na kami karon na kami duha ka kami duha ka vloggers guys si Miss Jahara sa Miss Vlogger nagsukod ng mga gown kay nagandan ta nagandan ni guys basi no kana eh, ang <laughs> iko a <laughs> atapan atapan oh oh di ba guys oh mm. pa oh <laughs> Mana guys, đợt guys? đợt này, đợt trước đợt này, đợt trước đợt

ako ni orang kadali kaya magpag may wala may mag-video na stand guys sa ano wala ang link ka rin asa mag-video